Kailangan ba talaga nating burahin ang ating mga video na may music kahit wala namang violation na nakikita? Okay guys, ito po ay katanungan ng isa sa ating taga-suporta na si Ma'am Mila. Yun po yung tanong niya guys. Ask ko lang ma'am, need po ba i-delete ang video na may music kahit walang copyright violation? Sana mapansin. Based on my experience po itong sasabihin ko guys ha, and please pakibahagi na din po ang video ito para naman po makatulong tayo, magbigay po ng idea na may ganitong tanong din, lalong-lalo na po sa mga baguhan dito sa mundo ng Reels. And please, pa-follow kung bago ka pa lang po sa aking page para ma-update po kayo kung may bago akong i-upload na video. Uh, kapag hindi ka pa invited or hindi ka pa monetize sa ads on Reels, in-stream ads, mas maigi po talaga na wala ka po munang music sa iyong mga ginagawang video. Dapat original muna guys, uh, voice over or talagang audio mo po, sarili mo pong gawa, mukha mo yung nandyan, original, kasi yun naman po talaga ang gusto ni Meta at nasa policy po talaga yan na dapat original, authentic po talaga ang lahat ng video na ating gagawin para ikaw po ay maimbitahan at ma-monetize po agad dito sa Ads on Reels. Pwede din po tayong magbasa ng mga partner monetization policy na nandyan sa baba na pinakita ko para po magkaroon po tayo ng idea kung ano ba talaga yung bawal at hindi pwede, hindi allowed dito kay Facebook para hindi po tayo magkaroon ng violation at ma-monetize po tayo agad. Sa tanong ni Madam na wala naman siyang nakikita, bakit kailangang i-delete? Guys, nasa sa inyo na po yun ha, kung i-delete nyo o hindi. Basta based po sa aking experience, kapag hindi ka po monetize, hindi po lumalabas ang violation na copyright or issue na copyright. Hindi mo siya makikita kasi hindi nagno-notif si Facebook na yung ginamit mong audio or music ay copyrighted or unable to monetize gawa ng hindi ka pa nga monetize. Magpapakita lamang yung violation na yan kapag ikaw po ay monetize. Kaya hindi mo alam yung ginamit mong audio or music ay copyrighted na pala. Kaya yan yung dahilan na hindi ka ma-invite-invite gawa ng nakikita or, or nadidetect ng system na hindi original ang ginagawa mong video. Yes po, i-delete na lang po natin. Kung sa tingin naman natin na walang progress, hindi ka pa rin na-invite, ang dami mo ng videos, ang dami mo ng views at hindi ka pa rin na-invite, so i-delete mo na po yung video mo na may music para ma-invite ka na. Pero nasa sa inyo pa rin yung desisyon guys ha, kasi account nyo naman yan at magkaiba po tayo at magkaiba po ang ating paniniwala. So etong binabahagi ko po sa inyo ay based po sa aking experience at sa mga ibang content creator na nauna po sa akin. Ganito din po ang mga ginagawa. Hope nakatulong itong video na to.